Magandang magandang morning mga boss. Welcome back po sa pag-vlog. Yan. Tuloy pa rin yung ating pag-iikot hanggang ngayon mga boss. Dahil uh, buwan ng Mayo talagang busy. Uh, from uh, April thirty to May fifteen talagang ano po, uh, volume yung mga orders. Salamat ng Diyos. So ngayon meron din tayong uh, ten heads mga boss, mga boss. Uh, May seventeen, Sabado. Saka meron din tayong uh, buak-siak mamayang hapon sa Baluarte. Yan, so pasensya na ho. So na. Maligo pa ka? Tapos kami magkatay lahat. So, ako ay mag-deliver na boss. Dahil meron tayong alas sais na deliver. Eh, balot pa. Okay. Ito yung ating first deliver. Alas sais mga boss sa T P Printing Shop. Uh, pag-uwi natin yung mga malalaki na naman yung ating salang mga boss. Meron tayong mga, meron tayong mga jumbo size. Bali, anim po uh, this morning and uh, apat this afternoon. Kasama na yung ating uh, chop per kilo. six A M in the morning. Yung ating uh, buena mano mga boss. Dito lang sa Tagbilaran. Sa T P Printing House. At tayo naka-uwi na ho. Uh, ikot na rin yung lima. Yung uh, jumbo size. Saka isang uh, regular size mga boss. Galing ka daan, Dang? Kasi mga kaming kakatayin para afternoon. May apat pa po this afternoon mga boss. Saka absent si Boss Kaki. Di kalapuso. Nagpahinga. Dahil straight po ang aming litson mga boss. Eh, dahil uh, pula na lahat mga boss. Almusal muna kami. And after na mag-almusal is uh, katay na naman. Para sa afternoon na order po. And uh, yung ating per kilo.
Okay. Yung ating dalawang pick up. Pa uh, ako na rin yung ano po, boxy up para sa B James Enterprise. Meron kasi kaming uh, tie up mga boss doon sa isang uh, po, tindahan dito sa amin. Yung B James Enterprise. Meron kasi silang uh, food hub sa harap kaya uh, four times a week silang ano po, pa-deliver ng mga jumbo size. Tapos din yung morning na salangan mga boss, yung mga malalaki. Sa pagbalik ni Nads ngayon, mag-start na kaming magmuntar para sa afternoon. Kasi umar na mag-deliver. Yan. Hey, vamos, vamos, vamos. Uh, relax, mag-muntar muna. Para may time pang magpahinga mamaya. Eh, yung hapon mga boss, umulan na oh. Ikot na tayo sa ating mga afternoon na order mga boss. Yung inikot natin is ito yung ating buwak siyak. Around fifty uh, kilo plus. Kaya lang umulan. So hopefully merong uh, ano po, pupunta pa rin doon sa tindahan para bumili ng ating per kilo. Di ba Nad? Ha? <laughs> So sila nga pala si Inad tsaka si Jero isa mag-i-exit na po. Katapusan ng Mayo. Dahil mag-aaral na. Yung papalit is uh, si ano, si Tatoy saka si Jade. And then uh, papasok na rin sila by next year. So nag-iipon sila mga boss para sa pag-aaral. Di ba Nad?
Yes.
Nag-iipon para sa motor. <laughs> Kumuha ng motor din mga boss dahil para pagpasok ng eskwela, makarga yung ano po, chicks. <laughs> Dang?
Ay.
Kuha motor para karga ang chicks.
Ay, oh, mate.
Ha?
Kalimajim na bata.
Mo? <laughs>
Kalimajim, bayo to daw.
Ih, Jesus, Jesus, Jesus. <laughs>
Jackhammer gitu.
Kaya focus na focus para hindi magbitak-bitak yung ating litson, boss. Balik lang tayo mamaya pagka pula na. Oo, si malakas na ulan. Sana huminto mga boss. Bandang alas singko. <laughs> Salamat at uh, wala nang ulan mga boss. And uh, ahon na rin kami sa ano po, going to University of Bohol. Yan, buak siak. Dalawang uh, forty kilos. Buak siak. <laughs> Nalunod sa Atoms kagabi mga boss. Nalunod pala sa Atoms dahil sa victory party, Loy. Sa victory party ng ating ano po, uh, Mayor. Congratulations, winner. As always. Saka kaikot pa yung ating buak siak. Yan. Saka yung another na ano po, di-deliver doon sa Villa Granita, Bingag, Dawis.
Puso, parcel zero.
Ha?
Pusod. Motor na motor. Gahapon na po yung abot ng murag karton dako.
Hmm. Hmm.
Kana Lama bilat-bilat.
Bilat.
Puti na pa.
Bodok! Saan po na?
Pikoy-pikoy na.
<laughs>
fifteen ba? Ayo Gcash.
Okay. <coughs> Pila, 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 pila.
three fifty na.
<laughs> three fifteen na da. Wa po three fifteen na.
Duha ka one hundred, usa ka one fifty.
Hee!
Bida.
Andam na deliver kaya po na.
Ang importante <laughs> na ay gised.
Oh, importante nakasend. Mao ra man na.
Igor yaw-yaw po sa ning sa pakapinan pa niya yaw-yaw. Sa one quarter ni malas ni dili hurot.
Ha, ayo pag inana bad ka.
<laughs> Dili ro hurot ko.
Bad man ka oy.
Nga man dili hurot dirag ko.
Ha.
Pero umiigo ay
Undangin na ng maot nga bisyo ninyo.
thirty-eight mil.
Shout out kay Christopher Combinido.
San oh, shout out sa akong amigo. Di mag-all. Ang importante, mayo tong lawas.
Mao, buak si Ak lang gyapon diha. <laughs>
<laughs>
So, few minutes. Mag <laughs> tulog jud.
Plo, ano to, kaplo?
Deliver na si Yunads mga boss. Oy, mga kuan day. Laman Slobski. Buti na lang, maagang umulan. Para makapag-display tayo mamaya. Makapagbuak si Ak. Ha? Pajuk pa unok-unok sa para talagang malambot at malinamnam. Ito pala yung kapalit ni ano mga boss nila ni Ginad saka ni Jero.
Lasapin. Pakapin kasi yung
Toy! Sama ka, Toy? <laughs> Nabuing na. Hoy, kaway kaway sa. Hmm. Ah, mahiyain pa oh. Toy. Hmm. Mga bagong recruit. Kabalo na ba ni mo kuan dang? Kabalo na ba ni mo buak dang?
Kumaon ayo, buang ay bayot tapos aboy.
Ah. <laughs> <laughs> Si Jade tsaka si Vicente. Yung ano po, replacement ni Jero tsaka ni ano po, Jinad. Dahil uh, yun nga,
Kung saan uli lang zero dahil.
pasok na sa pasukan.
Ay sila si Inad.
Si Inad katapusan. Jero, middle of May, ay middle of June. Sapat na daw yung naipon nila para ano po, mag-aral. And the same time siguro, yeah, mag part-time din sila sa ano po, yung ano, pang-allowance. Kasi dito sa Bahay Lechonan is uh, kailangan namin dito full time mga boss. Wala kaming sinasantong oras. Kahit uh, ano po, alauna ng madaling araw hanggang sa gabi. Talagang kinakayod namin yan. Dahil iba talaga yung ano po, pressure ng uh, lechon business. Talagang napaka-haggard na trabaho to. Para lang daw sa mga ano po, matibay. May matibay na loob. Matibay na pangangatawan. Saka matibay na pananalig ng Diyos. Ha?
Oo.
Di ba, Loy?
Opo.
Oo.
Amen. Praise the Lord.
Mm. Pero wa ka sod ron, kinakain kainom og atobs.
Wow. Pas mo.
<laughs> Wag yun. Pero uh, okay na, Loy. At least nakarelax. At least na-relax ka dahil straight tayo. Ako rin, wala na akong pahinga mga boss. Medyo dinadamdam ko na rin yung sakit ng ulo minsan. Kulang sa tulog, expose sa init, saka stress sa mga
Sa mga
mga utang na hindi mo bayad. Saka si Omar ngayon mga boss, nagbago na.
gawain
Yan. Naging macho paay na. Hmm. Lumaki na rin yung katawan. Hmm. Umasinso na rin yung katawan mga boss.
hindi na lang payato.
Pero kani, ito, Dang, pero ito, kailangan maging malaman.
Ayaw.
Tatlong buwan.
Ha?
Tatlong buwan.
Malaman na?
May laman na yan.
Laman.
<laughs> Kagmay ra? So, dahil hapon na boss, yan, ready na rin yung aming ano po, paninda. Ating buakyak. Hi, Nad! one six fifty to, Nad. Bili, pick up. Ha? Uh, kami alis na mga boss para magtinda. Na, Jed! Training, training si Jed mag, ano po,
Bagong recruit. <laughs> Bagong recruit.
mag-training mag-chop.
Taga S B.
Mm. S B, Prime S B mga boss, Sangguniang Kabayutan. <laughs> Masyado matubig. Lakas kasi ng ulan kanina mga boss. Linis muna bago tayo mag-display. Time check, four forty-five ng hapon.
Pagkabasa. Uak siak. Tara. Sa'yo na si madam. Oh, ah, dito. Hmm? Ito, kabusing. Ah, kabusing. Balik one thousand to, madam. Oh, para sa imong pinanggang apo. Oh.
Ay, kuwang ho.
Tara rin, may hatag di ba?
Oh.
Tinta ra mo.
Setenta ra, setenta.
Tinta ra. Di gyapon. Gamo na di ka ugma, madam, kay karon mga palit. Para di ka ugma, para di ka mari ugma. Mo mo mo. Mo ari gyapon ka ugma. Dako-dako na ugma ay. Lagi kay di ngano ngano mangita gud pod. Sa kay di mapalawan ni ba maikog pa ta kay murag dungon bitaw. Magatang ba daan. Okay na uban kay, okay na uban kay. Oh. Okay na uban kay kanang magtanaw man sa cellphone. Nang dili pa sa ikog. <laughs> Ah, okay na kay manawag man ka. Kami dito manawag daan. Hindi mapalaw ba? one thousand one hundred man. Ha? Wala to ni unod. Kana. Kaya kag ikog. Dito. Tap ni. Na, tap. Ulit. Okay. Uak siak. Lagay ng panahon. Makulimlim mga boss.
Tsaka matubig. Oo. Bagaag, pila kilo, pila kilo palito na usa oh. <laughs> Baga kay dala oh. Dog, gross waitress ni boss. <laughs> Hmm. <laughs> Nakapaldo, swert kaskater. Hoy, paldo kaskater. <laughs> Tandaan ng ano po. Si ano po, datingan yung mga customer. Sana before uh, seven thirty makauwi na. Dahil meron pa tayong tatahiin po para sa mga maagang order bukas. Ah! <laughs> Pila ke?
Boleh ko na pasudan ko na ko
two hundred ra? Maya naman.
Abro kung sudah na to.
So si Ikab mga boss bumili. Tsaka kailangan natin magtira para pang ulam dahil uh, paubos na ako. Time check, uh, six forty-seven. Tignan natin mga boss. Yung pigi na lang na part. Kaya dumami, dumami na rin yung mga tao. Pero umaambon-ambon po. Namunit-punit, no? Namunit-punit lagi nag-ikab, oh. Gutom na si Ikab. Di. Maling banat. Para matapos na. Maambon-ambon na, oh. Pero meron pa rin naman pong ano po, dumadayo dito. Dahil uh, masarap po yung barbecue dito mga boss. Yan naman yung mga street food. At Baluarte Baclayon. So, umabot nga pala tayo ng ano po, alas otso yung ating paninda mga boss. Bago po na ano, kuha natin yung ating profit. And uh, may kunting ano po, dala kami sa bahay, pang-ulam. Uh, kasi yung tao doon kanina is uh, talagang hindi po talaga no, bagsak. Parang ano po, uh, one at a one at a time lang yung datingan nila. Pero at least nakapaano pa rin tayo boss, nakaraos yung ating buak siak. So maaga na naman kami bukas, uh, kakatapos na nilang mga ano po, Magtahi para sa early na pick up tomorrow. Meron tayong pick up na ano po, five A M. So kailangan namin gumising ng uh, two thirty A M in the morning para magpalingas na magsalang. Ayan, na yung iba is magkatay. So hanggang dito na lang po sa araw nito mga boss. Isang uh, masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam!